Tay, kumusta man si Carla? Anong uh, bata? Mabait?
Oh, mabait yan.
Masipag?
Masipag yan. Hmm. Nagtrabaho nga na yan. Pag ano, may pag ano, nabiling mga gamit ng mga tugang niya.
Ah, mga gamit ng kapatid niya.
<laughs> Kapatid niya.
Napakabait po pala ni Carla, ano? Mas inuna pa uh, mga kapatid niya kaysa sarili niya, no?
Hmm. Ako man kaito, mapaman akong hanap buhay.
Mm.
Na iba-iba lang ako paglaot.
Pero si Carla po ay sumasama din sa inyo sa paglalaot.
Hindi, di nasama nalun
Sa bahay lang po yan. Pero magaling si Carla maglangoy baga.
hmm.
Ah.
Tapos na ano yan, na luto-luto.
Puto ano?
Puto na tritinda.
Tinda. Masipag na bata si Carla, no? Si, kanino si Carla?
Hmm?
Kaya nagmana sa'yo, sa, na, sa ina? Bakit maganda si Carla?
Mm, mm. Oh, nanay niya.
Sa nanay niya. Maganda yung nanay niya nung dalaga. Kahit ba ngayon maganda pa rin.
Hmm.
Na-in love ka sa kanya tayo.
Hmm.
Paano mo siya niligawan tayo?
Itong ano, pag may mayuhan, dinulag ko. <laughs>
Ha?
Inano ko, tin, ina ko.
Tinanan mo.
<laughs>
Tapos, kaya nga, tay.
Pwede na natin si tatay. Ilang taon ka na, tay?
Ano, treinta y nueve.
Ay, tanda ka pala, tol.
treinta y nueve.
Matanda ka pa, tol.
Ay, uba na.
<laughs> Sa tingin mo ilang taon si Kalingap Tata?
Hindi.
I- ilang?
Magkakasunod pala tayo, forty, forty-one. Ako tayo ilang taon ako?
Tay, tay, ito sagutin mo ako tay.
forty-six.
Ilang taon na si Kalingap? Sa tingin mo ilang taon na? Yung totoo.
Magkakano pala tayo?
Hmm.
forty, forty-one, forty-three, forty-six.
Yung totoo. Sa tingin mo.
Sobra na gawin trenta, ano, mga treinta y cinco na gano'n.
Hindi alam na
thirty-five.
Oh.
Sa
Ilang taon ka na? Ako tayo na.
treinta y nueve.
Tayo. Ay, matanda pa pala tayo.
Di ba? Siya, siya patay, mas, mas ano pa kita? Mas, mas ano pa, mas ano pa yung edad ko sa iyo?
mas matanda.
Mas bata pa. Kasi sabi na thirty-five, thirty-five lang daw ako eh.
Iyo. fifty-five na po yan.
Sino tay, bini, tay, pwede ba akong kwentuhan tay kung uh, paano mo si nanay uh, niligawan ay?
Bata pa. Hmm.
Paano mo si nanay niligawan?
Ano, sa pag, ano-ano, sa pagsayaw lang. Oh, oh, barangay din.
Pagsayaw sa barangay.
May oh, bini, benefit.
Putot.
<laughs>
Nagustuhan mo sa mabait si nanay, ano? Mabait. Mabait ka naman tayo, di ba? Hindi mabubuo si Carla kung wala po kayo, di ba? Ang inspiration mo pag nasa dag- gitna ka ng dagat, ano yung, ano yung iniisip mo para sa pamilya, ganun.
Oh, pag, oh, mga anak ko, sakot sa pamilya ko.
Ito ang ginagawa ko para sa mga anak ko, ganun ano. Mm. Pag, uh, pag pupunta ka na sa laot, lagi mong iniisip, sana may mahuli akong isda para may pangkain po kami.
Oh, laot. Oh, may pangkain.
Ganun lagi mong iniisip mo tay.
Hmm.
Hindi ka ba natatakot tay sa gitna ng dagat tay?
Hindi, nauwi man tulos ako pag makusog.
Mag, oh.
Nauwi tulos ako kayan. Pag may ano na hangin, itong maduros na nauli na ako.
Pag mahangin na, um- umuwi ka na.
Mahangin na. Hmm.
Sino-sino yung mga isinasama mong anak sa gitna ng dagat?
Si Aaron lang.
Si Aaron lang. Magaling bang maglangoy si Aaron?
Oo. Oo, magaling na.
Mm.
Naariya na nga niya.
Oh.
Hmm. Naariya na si Aaron.
Yun.
Karingo.
Alam mo tayo, nung una kitang makita tayo, parang akala ko napaka yung uh, matapang ka kasi yung mukha mo ba matapang. Pero mabait ka pala tayo. Okay. Nung maliit si Carla tayo, ano yung mga naalala mo sa kanya tayo? Ano yung mga palagi niyang ginagawa?
Gamit, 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 gamit.
Ano yung palagi niyang ginagawa?
Ano, pag na ano, saing-saing, nalaba.
Saing, laba,
Oo. Tapos na ano, natrabaho yan sa, da, sa da, yan.
sa dagat.
Oo, dagat, na trabaho man.
Alikas po talaga masipag si Carla ano, mula pa nung bata. Ano?
Hmm. Matagal yan sa dait, sa karihan.
Ah, nagtrabaho siya sa dait, sa Kariyan.
Tagal yan. Oo, sa dait.
Kita mo, bata pa, nagtrabaho na po ano. Talagang sanay siya sa
Mahal kaming ano, pangkain kahit.
sanay siya, sanay sa hirap ano po.
Sanay.
Si Carla yung nagtatrabaho noon.
Mm.
Grabe si Carla, napakasipag ano, determinasyon. Kaya, kaya kita mo naman yung nangyari sa buhay niya, baga ano.
Mm. Masipag yan, masipag yan.
Nakita mo naman yung uh, nangyari kay Carla, yung bin, na, na, nabigay siya ng uh, blessings, no?
Oo.
Dahil sa kanyang pagsisikap, baga ano tayo.
Mm.
Yan, mga kalingap. Buti tayo, sanay na sanay ka sa dagat tayo, no?
Oo, sanay na ako sa dagat.
Mula pagkabata ba, yun na talaga yung trabaho mo tayo.
Iyo, sa, ang ano ko, bata pa ko, ano ko sa dagat. Sa laot.
Mm.
Ano pa, binata pa ako.
Ah, binata ka pa.
Oo.
Magaling ka talaga maglangoy.
Mm, dagat. Oo, langoy.
Manguli ng isda.
Oo. At tagal yan, na inabot akong kusog na na dyan, bagyo na.
O anong ginawa mo tayo?
Ano, naglangoy ako. Tapos may barsa lang akong dara.
Yung, mag, yung bangka mo na, na, nawala, nadurog.
Ama na, runot na. Oo, oo.
Ay, grabe, ano.
Naglangoy lang kami.
Sino-sino yung mga kasama mo noon?
Si pinsang ko.
Yun, pinsan mo, okay na siya, naka, nakaligtas.
Oo. Nakaligtas.
Ikaw nakaligtas man. Oh.
Oo, kaming dalawa.
Yung iba,
Nakadoon kami sa malayo na, duman. Sa sur na.
sur.
Mm.
So, nag-alala sila nanay sa iyo.
Oo. Ay, hindi pa kami, binata pa ako.
Ah, binata ka pa noon.
Oo, binata pa ako.
Yan. Pero nung binata ka talaga, magaling ka naman talaga maglangoy, ano.
Oo.
Pero kahit magaling lumangoy, kung, uh, kung talagang, kung ano,
Oo.
kung uh, oras mo na talaga, no. Buti, naka, nakapunta kayo ng CamSur, ano.
Mm. Malayo yan.
Ah, nagpanod, nagpanod ka pa sa dagat, nagpa, nagpanod ka sa pan, sa, sa mga alon.
Oo. Paano da ako? Oo. Naka, ano kami kami, aga na.
Umaga na kayo nakauwi.
Oo. Maaga na.
Grabe, no? Mga kalingap. Ganito po pala yung pinagdaanan ni tatay.
Mm.
Nung binata pa siya, mga kalingap.
Grabe din pala yung pinagdaanan nyo tayo, tay.
Oo, grabe. Ano pa ako kaya, binata pa.
Binata ka pa po. So at least tay, uh, naranasan mo yung mga ganon.
Hmm.
Pero sa hirap ng uh, pinagdaanan mo, kita mo may may blessing pong dumating sa inyo, di ba?
Hmm. Hmm.
Masaya po ba?
Asa ma saya nga ni.
Oo. Masaya po kayo na ganito yung nangyari sa buhay niyo po, ano tay?
Oo. Araw ko ni mapabahay nga ni.
Mm. So yan mga kalingap, ito po yung ginagamit ni tatay sa dagat. Kitang po ang tawag dyan.
Ano yan?
Ayan mga kalingap.
Isda.
Ayan.
Yan.
Siya po yung si Grace po ang gumawa niyan.
Yung ini, bayhan.
Ha? Mahaba to bro. Mahaba.
Ang baba yan.
Mahaba yan.
Ah, ba
Libo eh. Mahaba yan.
Mm.
Mahaba yan. Pag naiblad mo dito, ganun ka, tatakbo yung bangka mo.
Ano yan?
So ito,
Baka ay, duman, malayo yan.
abot na, abot pambuhan.
May pambuan yan.
Mahaba ito.
Ano yung pag mahaba mahulog ka, saro, tapos
Haba yan.
Hindi, eh, ano lang yan.
Tuloy-tuloy yan.
Tuloy-tuloy na yan. Parang, parang domino.
Oo.
Tumatakbo ang bangka mo, nahulog siya.
Oo.
Diretso na yan. Pero dandahan lang.
Tapos may ano ka, may sagara ka. Pag matuling kaya, gugulong mo ko ninyo.
Hmm. Hmm, nagugong.
Dandahan.
Oo, ma masag masagara ka ng timba.
Mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay ng kitang.
Muli nasabitan nga ni ako sa bisis.
Kitang.
Ang tiro.
Sugat yun.
Nasabitan ako.
Sugat.
Pinutol ko na lang si nylon.
Iyo.
Ini, pinutol ko ini si taloo. Pag di mo puputulon, ay hindi.
May hila pati na may hila yun.
Nahila yan.
May ila yung laman mo, no?
Hmm.
Ilang beses kang na, na tusok? Dalawang beses.
Ay, mahirap naman yan pag kitang.
Kitang, tawag dyan, kitang. Kitang, babi.
Nakabi ako.
Naka, mga ilang
Bu ano ko nga baga oh.
buhay, buhay ito.
<laughs> Yaw pa si kulay green baga.
Ito, yan, kulay green.
<laughs> Yaw.
Kitang.
Ah, makailang kilo po yung paghuli niya?
Limang kilo.
Naka quinse man.
Ilang kilo?
Yung sampulo.
Isang pandawan niya.